Kumusta mga kasadik and welcome back sa aking channel. Ngayon nga ay pa second PMS na natin to sa ating coffee. At ngayon nga, syempre kadalasan na ginagawa talaga ng mga kamukha ko, kamukha nitong ating coffee nga, ay bibili muna ng hose. Para saan nga ba yung hose mga kasadik? Yan ay magagamit natin mamaya pag nagpa PMS na tayo. Ngayon ay nandito tayo sa hardware, bibili tayo ng hose. So tara, samahan niyo ako. At yun nga mga kasadik, no, so bumili tayo ng hose. At hindi ako sigurado kung tama yung size nitong binili ko. Bumili na ako ng 2 meter na to, binili ko. Tapos itong pang higpit natin mamaya. Bali pang second PMS na natin to. At dito, hindi na tayo pupunta ng kasa. So dito na lang tayo sa may Shell, dito sa ano, sa Maligaya, dito lang sa Angeles. So doon tayo magpapa-PMS ngayon. At sana tama yung binili kong hose na yon. Sana magamit natin. Kung hindi naman, eh bahala na, re-remedyohan lang natin mamaya kung ano magagawa nating remedyo dyan. At yan yung unang-unang binibili ng mga nagpapa-PMS talaga sa labas ng kasa. At yun nga, no, so mamaya sasabihin ko kung para saan yung hose na yan at kung anong malaking pakinabang na maitutulong sa atin ng hose na yan. So tara mga kasadik, samahan niyo ako. At nandito na nga tayo sa Shell dito sa Rotonda to. Pag nasa Angeles kayo, papunta ng Marquee Mall to. At andito nga yung presyo ng kanilang mga oil na gagamitin sa mga sasakyan natin na pag magpapa-change oil kayo dito. Ayan, so iba-ibang oil yan, iba-ibang presyo rin ang nandito. At yun nga, no, so dumating kami dito at may ginagawa pa nga yung mekaniko, kaya naman inantay na muna namin at naglibot-libot muna kami dito at nagkape habang nag-aantay doon sa mekaniko nga dahil mag-isa lang siya ngayon. Ang kinaganda lang dito sa Shell, no, habang nag-aantay ka, so pwede ka magkape, pwede ka magmerienda, pwede kang mamili ng kung ano-ano mga pagkain o yung mga gamit na rin magagamit natin sa mga sasakyan natin. Kompleto sila dito. At ang kinaganda pa dito sa Shell is napakaganda ng <laughs> CR nila dito, napakalaki. At yan nga, no, so napakape muna kami dito ni boss habang nag-aantay doon sa mekaniko. At eto nga yung hose na gagamitin natin mamaya, no. At eto na, so nakasalang na yung ating coffee. Yan, so bali hinahanginan yung makina, nilinisan ni kuya dito yung makina natin at lilinisan pa niya mamaya daw yan. At yan, so iaangat na niya to, <laughs> iaangat na niya to. Ano ba yan? At yun, no, so inaangat na nga ni kuya itong ating ano. At dito, so pinapatulo na niya dito yung langis ng ating coffee. Yan, no, si Sugar nasa taas na. <laughs> Ang pangalan nga pala ng aming coffee ay Sugar. Yan, dahil lahat kami may sugar sa bahay. Yan, so pinapatulo niya yung langis dito. Medyo malinis pa naman yung langis dito dahil ang odo ko nga dito ay 4K pa lang. At yan, so nailagay na ni Kuya dyan yung hose sa aircon. At yun nga siya sabi ko nga, para iwas kalawang sa chassis nga natin, no? At dito yan sa may Rotonda Shell lang, dito sa may Marquee Mall. At hinanginan na rin niya, chinek niya lahat ng gulong at yung sa chassis nga natin kung may problema. At tinignan na rin niya yung preno natin, lahat dyan inalog niya yung mga gulong natin kung umaalog-alog na nga. At natapos na nga ni Sir at check ang chassis natin at dito sinasalinan niya na ng oil itong ating coffee dito. And goods naman dito, napakabilis ng paggawa.
Oo.
At yun nga, no? So natapos na tayo sa ating second PMS. At yung binili ko nga ang kalat, no? <laughs> Daming karton. At yung binili ko nga hose, so medyo marami rin siyang nagamit si Kuya. Bali 2 meters yung binili ko at marami siyang nagamit. So tamang-tama lang, may sobra pa. Then bali yung oil natin, eh, umabot siya ng 3.5. Ito nang ginamit natin. Nasa 3,000 plus yung ating nagastos dito sa ating pagpapa-PMS dito sa Shell, no? So bali kasama na lahat doon yung labor nung ano, mekaniko, yung oil filter niya, tapos lahat, bali nilinis na lahat. And may natira pa dito kasi 4 liters nga ito. Then may natira pa kasi ang nabawas lang is 3.5 lang. At yun, so umabot tayo ng 3,000 plus ang nabayaran natin dito sa Shell. At okay na ang ating PMS. So yun, bali third PMS lang natin ito pag naka 10,000 kilometer tayo sa ating auto.
At yun nga mga kasadik, no? So natapos na ang aking second na PMS dito sa Shell. Dito lang to sa may Rotonda, papunta ng Marquee Mall kung nasa Angeles kayo. <laughs> Angeles, Pampanga kayo mga kasadik. At bali, inabot ng 3,714 yung aking nagastos dahil umabot daw ng 3.5 liters yung aking yung oil na nagamit nila. So bali ang binili ko is 4 liters na Ultra na at ito ay nagkakahalaga ng 3,525 at yung oil filter naman is 291 at yung labor nga ng dito sa Shell is 250.
At naka-discount na rin tayo dito ng ano, discounted tayo ng 352 dahil meron nga tayo yung apps ng Shell na ginagamit namin pag nagpapagas kami or bumibili at kamukha nga nito. So first ano namin dito sa Shell, itong aming pagpapa-PMS sa Shell nga. And chinek na rin lahat dito and good condition naman, walang naging problema dahil bago pa nga itong ating coffee. At ang next PMS namin dito nga sa binigay sa amin na ano is November 25 pa, 2024. Pero baka hindi na namin sundin to dahil hindi na nga masyadong magagamit itong aking coffee nga. At dito dito na lang to. Hindi na masyadong magagamit to dahil aalis nga rin ako. At kaya naman pina PMS ko na kahit yung odo ko pa lang is 4,700 pa lang. Hindi ko na inantay yung 5K, no? At doon sa mga nagtatanong nga pala, doon sa nasabi ko kanina about doon sa hose na binili ko. Yung purpose nga pala ng hose na yun is para doon sa may aircon natin. Yung tumutulo galing doon sa aircon natin para hindi siya direct sa chassis natin mga kasadik, no? Para yung iwas kalawang na rin tayo. Kasi syempre katagalan eh, pag laging nababasa yon, nababasa, natutuyo eh, pwedeng mangalawang yung chassis natin kung saan tumutulo yung aircon natin. Kaya naman, at doon sa mga kamukha ko nga na may-ari ng coffee, itong espresso, eh, yun ang unang-una talagang binibili. Extension para doon sa hose ng ating aircon para hindi siya direct natutulo sa ating chassis mga kasadik. At yun mga kasadik, so kung doon sa mga nagpaplanong gawa na sa labas, eh, nasa sa inyo po yan kasi yung iba ay gusto sa kasa pa rin. Eh, may mga kanya-kanya tayong opinion kung bakit gusto natin magpagawa sa labas na at yung iba ay gusto pa rin magpagawa sa kasa. And yun mga kasadik, so ingat-ingat po tayo lahat mga kasadik. At hanggang dito na lang ang ating video. Bye-bye!